Disclaimer, this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes only.
Ah, grabe, yanig yan, yanig na yanig. Whew. Hello, what's up mga guys? Ito, ah, uh, natapos na natin yung malaki nating boga na tinatawag natin yung ano mga guys, yung tudis. Uh, kahapon natin natuto natatapos. Uh, ito na, binalot, uh, tinalian ko ng guma, tapos yung packaging tape nalagyan ko na mga guys o mga kalipad. Tapos nalagyan ko ng ano, nalagyan ko ng brace o bracket. Hindi na siguro ito kakalas. Bali ito ngayon marang ito muna ngayon ang ating ano, i sound check natin to yung yung ating bagong gawa na boga, yung malaki mga guys. Tingnan natin. Napakaangas. Angas na angas. Ito mga guys, ito mga kalipad. Ito yung ano natin, i-titis fire. Uh, it is pa pali ano. Ito yung ano, hindi pa natin to na uh, na one na sound check yung Disindi. Baka sa susunod na araw i-sound check natin to. Itong kapendyos naman yung mataas. Yun ito. Napakataas yung ano niya, boga. Yun ito. <laughs> Gawa sa gawa sa P V C mga guys, mga kalipad. Ito, palagi niya itong i-sound check. Medyo maganda-ganda to ang kasi P V C. Yung pagkabalot lang niya hindi masyadong maganda. Kulubot-kulubot yung mga ano niya mga guys, mga kalipad. Yung tinatawag na packaging tape. Ito. Ano lang tayo, uh, pa-sound check tayo ngayong ngayong ano, ngayong araw.
Sound check ko na sound check.
Kasi natatapos natin itong ating, ating ginagawa. Medyo malakihan po ito guys. Itong ano, ito, tingnan nyo, napakaangas talaga, napakalaki. Kasing ano, <laughs> kasing ano, kasing tangkad to ni ano ni Prince, oh, tingnan nyo. Kasing tangkad ni Prince. Yan. <laughs> Kasing tangkad. <laughs> Ang laki pa. Parang parang basuka. Basuka mga guys. Angas naman talaga tong ating basuka ngayon mga guys. Dito natin mamaya i-sound check natin to. Itong Disindi, sabi ni Prince. Mamaya natin yan i uh, sound check mo Prince ito.
Sound check. Ayo, ayo, kalera.
Ito lang muna yung i-sound check natin kasi uh, yung ginagawa natin to na i-upload natin yung una yung pagkabit nito. Yung pagkabit ng mga lata at sa paggagawa ng divider, ito na. Nakan. Yung ito mga guys, mga kalipad, yung ano nito, yung tangke nito mga kalipad is isang isang lata. Yung tangke ito lang yung bali ano. Balak ko sana itong ano mga guys, ah, uh, lagyan ng wire, pero nagmadali talaga tayo. Medyo busy talaga. Ito lang.
Asa pa'y tiger ready?
Medyo ano, uh, itong isang two point two liters ng ano, Coke. Ito lang ginawa nating tangke, tapos pinasok natin, tapos hinigpitan natin ito masyado, baka ano, baka pagputok niya malakas, baka ano, baka kalas o ano ba, matanggal. Kaya nandigurado po tayo kasi <laughs> you know, tayo lang magpaputok. Nandigurado po tayo, baka ano tayo, matanggal tayo. Kasi hawakan natin to pagpaputok, mga talaga, talaga makalipad. Talagang hawakan natin to.
Asa pa'y tiger ready?
Nandito sa, nandito sa bulsa ko. At hawakan talaga natin to mga guys, makalipad, yung pagputok nito. Kaya meron akong, para sigurado to, meron akong nilagay na talagang guma dito. Bali yung guma talaga, apat talaga yung guma. Lagyan natin isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos lagyan ko pa to ng ano, brace o bracket, no? Yung kawayan na laon, lagay natin dito mga guys o kalipad. Yan, binakitan ko lang yung taas. Mataas to. Bali, ayun na lang to. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Nine.
Sampo.
Nine.
Sampo, sampo o nine na lata to. Basta mataas-taas talaga to mga guys. Ang tawag sa amin to, lantaka na talaga to kasi malaki naman to. <laughs> Lantaka talaga yung tawag, pero dito sa yung iba to sa mga ano to, to sa talagang malakihan na buga talaga. Balak ko sanang gumawa ng buisin talaga mga guys o mga kalipad na ano na ano na buisin na buga.
Ibus buga.
Ito gatas lang. Ay, din to gatas ano, tudis. Ito talaga mga guys is tudis yung ginagawa natin. Napaka ano, daming ano, daming ma ano dito, daming ma parang isang buong masking tape yung maano nito mga kalipad, magamit talaga.
Sige.
Ah, <laughs> pinag pinag ano talaga namin to, pinag pinaghirapan talaga namin tong gawain gawain para meron tayong mapashare sa ating mga sa uh, mga viewers, mga subscriber natin diyan, mga mga kaibigan natin diyan na nagtitiwala sa ating mga video na gustong matuto rin sa paggawa nito.
Hirapan. Buhay
Okay guys, start na siguro tayo uh, sa ating pagpuputok. Try natin to. Uh, halika na dito, punta tayo doon banda sa may ano. Palayo lang tayo dito sa may aso. Try natin to paputukin, paputukin.
Kani.
Andiyan si Prince.
Ini.
Wag na yan Prince, bukas na yan.
Ayun.
Ito, ito na muna yung ano to, i-sound check.
Bo, testing nga ni bo.
Hanap tayo ng ano mga guys, hanap tayo ng area nga na ano, hindi tayo makadisturbo ng mga ano kapitbahay natin.
Check.
Kasi napakalakas talaga to mga guys. Kasi ang laki, ang laki talaga. Ang laki talaga yung ginagawa natin.
Kaya nigurado tayo. Nigurado tayo nga masyadong matibay yung ginagawa natin. Dito tayo banda sa may ano. May punong kahoy kasi may wala masyadong ano. Mayroong mga build up rin sa bantay ka dyan. May mga ano dyan, mga, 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 mga bubog dyan. Baka maapakan mo yung mga bubog na yan. Dito tayo banda mga guys sa ano, sa malayo talaga sa tao. Kasi nahihiya naman tayo sa ating kapitbahay kasi dinig na dinig talaga to nila mga kalipad kapag ito yung paputukoy natin. Kasi malaki-laki na to kalipad oh. Yan, malaki talaga to. Hindi na to biro. Talagang malaki, ah, malaki oy. Dito tayo banda. Eh, wala kasing
Ingay.
wala kasing tao dito banda eh.
Itan!
Dito tayo mga guys.
Buto me! Itan!
Putukin natin to.
Buto me! Ha? Ale! Soundcheck na!
Sound check natin to.
Dali na Itan na di. Sugot-sugot na di dadi ka soundcheck ka ni. Itan.
Sound check natin to. Maglalagay tayo ng ano. Yung
Itan! Nay lighter.
yun talaga.
Nana.
Ito.
Nana lighter.
Bali ano.
Ta.
Medyo ano yung kamay ko mga kalipad. Medyo tinalian natin kasi napakano yung kamay natin mga kalipad. Napakano pa, napakadumi kasi mayroon tayong ginagawa.
Ade.
Ito muna mga kalipad. Try natin to. Putukin. Kung puputok ba. Yan. Ang angas.
Ah, kani mga angas ni.
Ang angas talaga. Sabi, lagyan natin muna to ng ano mga guys.
Nani karabutan ni kaitan.
twenty.
Dugot ka.
twenty yata yung ilalagay natin.
Dugot ka.
Wag muna yan, please. Bukas na yan.
Itan ran eh.
Wag na, wag na. Bukas na yan.
Yoy, ah, itan ran kaya man ni kani itan.
Ay, wag na. Wag na yan yung mama niya. Ilagyan natin ito ng ano. twenty.
Kuan man ni guys. Lata. Tan, gusto kay ka butok ni ba butok. Nakapintay ka? Naa.
Bali ano mga guys. Uh, twenty yung ilagay natin.
Kusog na itan. Tumbi lang.
Try natin kung ano ba. Kung malakas ba talaga to. Try natin lang. Ano na, kalkalugin mo natin ito.
Ini dakbuan ako ni.
Abi na, amin ang conference. Flying Tiger. Flying Tiger. Kalug-kalug mo natin. Bali ano, sound check natin to. Try natin ha. Ito mga guys. Papa. Abil, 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 eh. Parang ano pa. Try pa natin to ng ano. Wala pa siguro yung ano, yung Flying Tiger mga guys. Lagyan natin ulit. Ano yung dito? Yung Flying Tiger.
Kulangan. Lagyan pa natin ulit. Idagdagan natin ng ano, fifteen mga guys. Kasi hindi siya puputok. Try natin ulit. Ako, ang angas. Ang angas talaga yung kalipad. Dagdagan pa natin. Kasi na ano tayo. So di tayo, ano, di tayo komportable. twenty agad, twenty. Lagyan mo natin to, ito. Pangalawang putok mga guys. Tingnan natin kung ano ba. Kung malakas ba. Alog-alogin muna natin to. Yan. Try natin ulit. Ito, pangalawa. Ako. Ako. Ang angas, ang lakas. Parang bumagting yung tenga natin mga guys. <laughs> Ang angas talaga. Uminit. Uminit yung ano mga guys. Yung lata oh, uminit oh. Sa, la, sa lakas siguro yata. Uminit yung ano. Uminit yung ano. Uminit yung lata mga guys. twenty agad. fifteen. fifteen yung ilagay natin. Tingnan natin kung ano ba. Pangalawang, pangatlong putok na to. Pres, ayaw na pres, wag nan. Di mo kabalo ana.
Kabalo ko ito na be.
Ito yung ano, pangatlo. Ah. Grabe. Ang lakas mga guys. Ang lakas. Iba talaga. Iba talaga yung ano. Iba talaga to.
Ang angas naman talaga itong laki mga kalipad.
Talsik at buga guys. Talsik ito na di.
Ang angas.
Pa.
Sakto na, sakto na. Ayun na, ayun na. Sakto na. Kasi mamaya na yan.
Uy.
Ito mga guys. Pang-apat na yata itong putok na to. Grabe, ang lakas naman talaga. Uminit yung ano, lata. Try natin. Umupoy. Ako. Ako. Wala na.
Ang lakas. Sumsi ka na.
Haway, haway, haway. Pagduli, pagduli. Ah, grabe. Yanig yan na. Yanig na, yanig. Whew.
Ade oh. Niyo?
Ay, pagduli na. Huwag mo hawakan yan. Kusog, kusog pa na, Prince. Iuli ito na ko. Iuli pa sa uli mo yan doon.
Go.
Grabe, yanig na yanig bay. Si Prince parang na ano dito. Mm, grabe ito talaga, guys. Grabe guys, ang lakas.
Lakas ba? Lakas may at at aming buga itan.
Dusi lang yung ilagay natin guys. Kasi umiinit na yung anin, buga natin.
Lakas.
Ikaw ko dito.
Ha?
Ayan mo.
Kaya ko.
Hmm. Ulit ito, ulit.
Uy.
Hindi ko rin. Wala. Wala. Natin guys. Kasi na ano na kulang sa ano.
Usog to la aming buga itan eh. Usog.
Napakaangas guys. Try.
Ah. <laughs> Bumagting yung tenga natin guys. Bumagting yung tenga natin. Last na to.
Sige ako na de. Wala ko testing bay.
Testing natin sa Prince.
Ako testing bay. Gusto ko na ikan kan de kusog. Tadi. Guys, malakas na ikan ni guys, malakas. Testing ita malakas.
Oh. Gusto si Prince magpaputok guys. Try niya.
Clip eh. Ala ko bang, ako kumuta eh.
Okay guys. Na ano natin, sound check natin yung ating bugang ano. Napakainit talaga mga guys oh. Parang ano, nakapapas, naka. Okay guys. Thank you for watching. Please subscribe. Don't forget subscribe mga kalipid para update kayo sa aking mga video na i-upload. Adios amigos, and bye bye, and God bless, and good day.